Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakiusap ang mamamahayag na si Atom Araullo na sana'y tigilan na ang pagpapakalat ng mga teorya tungkol sa pinanggalingan ng kanyang pangalan. Sa kanyang Facebook post, nilinaw ni Atom na hindi siya ipinangalan sa anti-Marcos movement na August 21 Movement, na matatandaang binuo noong nasawi si dating Senador Ninoy Aquino Jr. Maliban pa dito ay kumalat din sa social media ang pagiging national chairperson di umano ng ina ni Atom na si Carol Pagaduan Araullo ng grupong Bagong Alyansang Makabayan. Sa kanyang mga tweet ay ibinahagi niya na ang Atom ay magkahalong pangalan ng Alfonso at Tomas. Imposible din di umanong ipangalan siya sa August 21 Movement dahil 1982 siya pinanganak at 1983 nasawi si Aquino. Sa huli ay idinaan na lamang sa biro ni Atom ang issue at sinabi na baka gusto lamang malaman ng mga kritiko niya ang kanyang totoong edad na 40 anyos. Matatandaan na noon pa lamang ay talagang pinaghihinalaan na si Atom ng ilang kritiko nito sa social media na di umano'y konektado sa mga kalaban ng gobyerno. Ngunit sa kanyang tweet ay maaaring matuldukan na ang mga teorya na bumabalot sa kanyang pangalan. Sa ngayon ay wala pang pahayag ang ina ni Atom tungkol sa mga akusasyon laban sa kanya na kumakalat pa rin hanggang ngayon sa social media. Anong masasabi mo sa balitang ito?